Urot, huwag mong patungkulan si Claudia. Dadami ang ipis dito. Ang kay Sherlock, kay Sherlock. Tabi dyan! Mamma mia! Pink na pink ang tuktok ng dalawang hibok-hibok. Saan ba unit niyo dito?
Ay, dyan na kami sa twenty-eighth floor.
Ah, magkasama ba kayo sa unit?
Ah, paminsan-minsan, lalo na ngayon wala pa nga siyang kasama dito. Alam mo, wala pa nga siyang gamit eh.
Hep, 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 hep. Baka naman ikwento mo sa kanila yung life story ko. Medyo hindi yata kagandahan yon, di ba?
<laughs> Ay, sorry ha.
Okay. Oli ka na.
Ah, pwede bang dumalaw sa inyo paminsan-minsan?
Oo. Ah?
Ang dinadalaw lang kasi may mga sakit. Wala man tayong sakit, di ba? Hindi naman kayo doktor.
Oo.
So kung gusto niyo kami makita, punta na lang kayo sa club.
Ah, oh.
Okay?
Pero pwede naman sila, di ba kahit...
Ah! Ah! Shh! Alam mo ikaw, siguro ang dami ng ano ng baboy na pinakain sa'yo.
Bye-bye.
<coughs> Ako, ayaw niyong dalawin? Total, nandito naman ako. Pwede rin akong i-take home.
Urot, bagay kayo. Laman tiyan din yan. Sige na. Balik ka.
Ay! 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 Ito! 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 Ito!
O ayan. Magbantay ka rito.
Hmm?
Pag may nakita ka, paalam mo sa akin.
Okay.
Magtatayo ako ng tent.
Okay.
Anong ginagawa mo?
Binabantayan.
Kahit isang taon tayo rito, walang mangyayari sa atin. Silipin mo dito. Ganyan. Hmm? Ano yan? Ano yan? Ako, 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 ako.
Sandali. Partner, magkaliwanagan nga tayo. Ang sayo ay sayo. Ang kay Urot ay kay Urot. Hindi sa'yo to. Si Marites. Kaya akin to.
Hmm.
Bakit iba na ang tono ng halinghing mo? Hindi na si Marites yun, ano?
Si Marites pa rin. Kaibigan ni Marites.
Hindi si Claudia! Urot, huwag mong patungkulan si Claudia. Dadami ang ipis dito! Ang kay Sherlock, kay Sherlock. Tabi dyan! Mamma mia! Pink na pink ang tuktok ng dalawang hibok-hibok.